Yun. Car wash tayo bago tayo bumiyahe. Ayan. Mababawas naman natin to sa ano, sa kita sa Uber pagka nag-file tayo ng tax. Kaya iipunin lang yung mga resibo ng car wash, gasolina, yun. Mababawas naman yan. Kaya yun, car wash muna tayo.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Yun. Hintay lang tayo. Ilan pa? Isa, dalawa, tatlo, apat, panlima pa ako. Tapos may dalawa pa sa loob. Ayan. Lakas ng araw, ah. Para na naman ako pinaputok na lechon dito. <laughs> Ayan, subukan natin ngayon bumiyahe ng maaga kasi kumain tayo ng maaga. Ayan. Busog kaming lahat. At susubukan natin. Sunday nga pala ngayon, Sunday. Sana may pasa... Uy, bumaba. Sana may pasahero. Ayan. Pagka kumita tayo ng thirty, ayos na. thirty dollars, okay na yun. Tatlong biyahe, apat na biyahe. Tapos nood uli ng Netflix. Nanood ako kanina yung Ford versus Ferrari. Yun, maganda. Maganda yung istorya. Ayan. Sabi ko yan. Pagkatapos, nung kumain na kami, pagkatapos namin nanood ng Ford versus Ferrari, sabi ko mag, ano na ako, magka-car wash. Tapos bubuhayin ko na yung Uber. Ayan. Tapos balik na lang pag hindi tumunog, di ba? Dito lang naman, lapit sa amin, isang kilometro lang tong car wash na to. Pag hindi siya tumunog, paglabas ko, di balik. Ganun lang. Nood uli ng Netflix panibago. Ayan. Dito tayo sa ano, bali fifteen dollars, fourteen yata to something sa resibo. Uh, fourteen ninety-nine, yan. Yung extreme wash yan. Tatago lang to mga resibo na to tapos mababawas to sa ano, sa tax kasi parang business tong Uber yan. Yun. Asa nag-message pala sa akin na kawawa na daw kami, ang dami ko na daw ginagawa sa buhay. Ayan. Kawawa ako dito sa Canada. <laughs> Ah, uh, yun, ano lang, part-time, part-time lang to, boss, kasi ipon-ipon din pag may time kasi magsa-summer na naman, yan. At uh, siyempre gagala para hindi mo, hindi na namin kukunin sa budget namin yung panggala namin, di ba? Alam nyo naman yung taas ng cost of living, di ba? Kailangan nating sabayan yung taas ng cost of living para makagala pa rin tayo. Ayun lang naman eh. Pa, pasundot-sundot lang naman tayo. Hindi naman tayo full time dito. Yan. Hindi naman ako kawawa.
Yan, kawawa na daw kasi ako. <laughs> Kasi wala na daw akong pahinga. Meron naman. Yan. Kapapanood ko nga ng Netflix kanina eh. Pag hindi tumunog, hanap uli ng bagong movies tapos nood lang. Yan, ganun lang. Mga thirty, okay na. thirty, forty. Pag tumunog pa rin, di hanggang alas nuwebe ng gabi, di okay, di ba? Yan. Wala naman akong pasok bukas, Monday. Tingnan natin. Sana magandang biyahe. Pakita ko tong mga tinayo dito, yung apartment. Tingnan nyo. Ewan ko kung apartment ba to o binibenta. Yan. Ito yun, oh. Ano lang yan? Pinatong-patong lang yan. Kaya nabuo ng ganyan. Kulit eh, no? Para siyang bloke-bloke. Parang Lego na pinagpatong-patong. Yan. Kulit niyan eh. Mabilis yan. Siguro summer. Tayo na yan lahat. <laughs> May mga nakatira na yan. Lapit na tayo. Yo. Kala ko hindi pa gagana eh. Nagloloko daw yung ano, lumapit sa akin yung babae. Yan. Inayos niya na. Extreme kasi yung in-order ko. Yan o, fire. Eh ano. Kaya inayos niya. Siyempre mahal yan eh. fifteen. <laughs> Yan. Siyempre nag ano tayo, nagbi-business tayo. Kaya kailangan maganda rin yung car wash natin. <laughs> Wa. Yon. Washing na, washing. Yun, no. No. Blower na, blower. Tapos na. Lalaki ng blower eh, no?
Dito na tayo sa bahay. Nakalimutan ko ano, magdala ng basahan, pupunasan ko sana doon. Eh, no, may mga ano pa, hindi natanggal doon sa blower. Nagigiyelo nga kaagad eh. <laughs> Nagigiyelo. Malamig eh. Ayan. Kasalamin lang naman. Dito. Ayan. Ayan o. Yung mga hindi natanggal kasi. Hindi rin talaga perfect yun. Maganda talaga yung manual. Ayan. Eh, sobrang dumi lang kasi kaya gumamit na ako ng automatic. Yun. Okay naman. Ayan o. Ayun yung fifteen dollars. Tsaka may ano yan eh. Parang may coat siya pang winter. Kaya parang may wax siya. Yan o. Di ba? Makintab. Ayun. Tinira ko lang yung ano, salamin. Yun. Pasok tayo sa loob. Hintay-hintay tayo. Pag may tumunog, may umorder ng Uber, tayo nakakuha, alis. Ganun lang. Hanap tayo ng movies muna na magandang panoorin. Yun, tara na din. Natatapos ko lang magpa-dentist. Grabe. Bakbakan eh. Bakbakan yung dentist eh. Yung paglinis, grabe. Iba dito, iba. Yun. Iba. Grabe. Kinawawa ako. Pero hindi. <laughs> Hindi naman kinawawa na ano. Talagang malupit. Malupit yung ginawa sa akin ito. Grabing linis ang ginawa nila. Talagang kadkad. Ganito talaga dito sa Canada. Ah, comment nga kayo yung mga taga-Canada pag nung nagpalinis kayo ng ipin nyo. No, grabe talaga. Kinakadkad talaga, no. Hanggang dulo. Hanggang dun sa wisdom tooth. Grabe. Yun. Kaya pala yung iba, nagpapatanggal ng wisdom tooth. Kasi yung iba, di ba, yung sobrang build up na nung ano, nabi-build up. Siyempre, dumudumi. Hindi natin makukuha lahat sa toothbrush yun eh. Yan ang sabi ng dentista. Kaya yung iba daw, nagpapatanggal. Yan. Parang gusto ko na rin patanggal yung ano, wisdom tooth ko. Yan. Yung grabe talaga ginawa sa akin ng ano na to, establishment na to. <laughs> Pero di ba, ang galing. Grabe yung pagkali, ano, pagkagano, talagang kinakadkad. Alam ko may subscriber tayo na dental hygienist eh. Comment ka nga dyan, comment. Abigail ba pangalan nun? Ayun. Grabe. Pababalikin pa sana ako sa second appointment. Pero sabi nung babae, uh, yung naglilinis nga, eh, nakalimutan ko ng name niya. Yun, kakausapin ko yung paling next patient ko. Bibigay ko na lang sa iba. Tapusin na natin to ngayon. <laughs> Sabi Pero kasi yung iba talaga, ano yan eh. Isang, dalawa yan, dalawa. Yung karamihan dito, dalawa, pinapabalik talaga pag nagpapa-cleaning ka. Pero sa akin, di na ako pinabalik. Talagang pinaubos na. Ayan, talagang tsinaga niya. Ayan. Binigay na sa akin yung appointment. At wala tayong binayaran. Ewan ko kung bakit. Sabi niya, pagka may ano na lang daw, may, ano ba to? May kulang, tatawagan niya ako. Pero wala namang binayaran. Kasi sa insurance yan eh. Yun, maganda talaga pagka magandang company yung napasukan nyo. Tapos alam ko lahat naman ng ano, kahit sila Lani, alam ko meron dental yan, pero hindi na siya nagpaano kasi nga ako, ako meron. Ayun, tanong nyo na lang pag nag-apply kayo kung meron silang dental coverage, ganun, insurance sa company na ibibigay sa inyo. Ayan, libreng toothbrush, tapos at dental floss, yan. Grabe, grabe ang ginawa nyo sa akin ha. Kayong establishment na to, grabe tong, basta, ang galing. ten out of ten. Yan. Pagka ano, gusto nyo, malapit kayo dito. Northwest to eh. Malap-, malapit lang din sa amin, mga ten minutes to sa amin. O tama, ten minutes, five minutes, ganon. Depende sa s-, ano, stoplight na madadaanan nyo. Lakewood Dental, highly recommended yan. Yun. Punta lang kayo dyan, maasikaso kayo. Tapos yun, madali silang kausap, napakababait na tao. Yan. Yun, tara na at bibigyan ko ng suhol tong isa kasi dalawang oras yata siya naghintay sa akin. <laughs> Yan. Doon, nakaupo lang siya doon. Ayan, tapos binigay ko yung iPad niya ngayon. Ayan. Ah, libre natin siya ng Happy Meal. Yan. Chicken nuggets daw. Yun. Ah, yun, yun lang. Ah, ano pa ba? Mamaya pala magpaparenew ako ng ano, lisensya. Yun. Every year kasi ako nagpaparenew. It will take five minutes lang yan. Ah, two minutes, oh, three minutes lang. Saglit lang yan. twenty-five dollars yata yun. Yun. Tapos, uwi na tayo at ayusin ko rin yung mga dokumento mamaya para naman sa pagpapile namin ng tax ni Lani. Yan. Magpapile kami ng tax. Hindi natin alam kung ngiting tagumpay ba o magulo ang isipan mo. Kasi nga, di ba, hindi mo alam kung owing ka o ano. Pero last year, meron ako niyan eh, nine hundred dollars pero hindi ko nakuha. Ayan. Hindi ko kinuha. Hindi ko na nireklamo. Hindi ko na siya inano, pinail, uh, nag ano, kasi alam ko mababawi ko naman tong year na to. Kasi meron akong nakalimutan palang ipasa. Yung sa Uber ko. Kahit pala hindi ka nag-u-Uber nung mga panahon na yon, yung pandemic, di ba? Eh, nasa file mo yon.
Kailangan mo palang i-file. Yun. Kaya ngayon, ibibigay ko lahat yun sa Uber, yung sa pandemic, kahit hindi ako bumiyahe. Yun, tsaka ko makukuha yung nine hundred pala. Yung may nakausap ako na nag-u-Uber, ganun pala yun. Hino-hold pala nila yun kasi kulang yung, yun nga, parang gano'n, may kulang. Kaya yun, pag binigay ko na yun, makukuha ko na yung nine hundred ulit. At least, may plus nine hundred tayo ngayon. Kunyari, magkaroon ako ng refund ng nine hundred, di one eight ako ngayon, di ba? Yun, sana may ma-refund tayo. Tapos yun, kung may owing naman ako, may pambayad ako nine hundred. Yun. Nandun lang naman yung pera na yun, eh. Hindi naman daw nawawala yun. Ayun. Tapos, uh, ano pa ba ang ganap natin? Yun, ah, sana, ah, asik-, aasikasuhin ko lang yung ano, lisensya at tax yan. Magpa-file kami ng tax nila ni. Tapos, yung shoutout, ah, sa mga susunod na ano, pagka may hawak ako ibang gadget kasi isa lang to, tong cellphone. Yan, eh yung iPad ni ano, sa kanya yan <laughs> muna. Kasi nga, dalawang oras na nag-intay yan. Tapos, ano pa ba yun? Spot Pinoy, huwag niyong kalimutan. Spot Pinoy, ayan. Kasama ko si Rice at Ina. Ayan, maraming maraming salamat sa nagtsatsaga na manood ng isang oras. Isang oras yun, yan. Alam nyo ginagawa ko doon? Pag nabiyahe ko, papunta sa trabaho, ganyan, kung may pupuntahan, ipi-play ko lang kasi sounds. Kasi hindi ko namang tignan yung mukha, di ba, namin. <laughs> Maganda rin siya, para siyang ano eh, radyo. Alam mo, nakikinig ka ng ano, ng radyo sa Pilipinas, yung mga, ah, D C W, D C M M, parang gano'n. Usap-usapan lang. Maganda habang nagda-drive. Ayun. Tapos, yun. Ah, yun, salamat sa mga suporta at mga nanonood. Yun. Na, nakakatuwa, nakakatuwa. Naka one thousand plus subscriber na kami. Yan. Maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat sa mga nag-guest. Si Inag, si Brandon Boy, si Purge, at marami pang iba nga. Ewan ko kung mauuna na ka, mauuna pa tong vlog ko sa pag-guest ni Kuya Puto. Yan, si Kuya Puto, guest din yan. Si, ah, Joanne, Joanne Estrellas, yan, Estrellas family, guest din yan. Kaya yun, ah, mag-message, may message kayo sa akin, ah, kung gusto nyong mapasama sa Spot Pinoy. Kahit hindi kayo vlogger, ayan. Kailangan ko muna kasi kayo makausap ng kahit saglit para at least alam natin yung kwento nyo, ganun. Kasi minsan kasi daw na ano, pagka hindi namin alam yung, yun, yung kwento o may share nyo kahit pahapyaw, eh Baka ano, baka mag, ano, ma-boring kayo doon sa isang oras, 'di ba? Isang oras kasi yun eh. Kaya kailangan marami tayong mapag-uusapan yun. At maganda, marami tayong mai-share sa mga Pilipino at mga kababayan natin. At meron, may matututunan sila sa mga bad or good experience nyo dito sa Canada or sa U S A o, o kaya sa ibang bansa. Kasi yung Spot Pinoy naman, ano, hindi lang yan nakapokus sa ano, sa Canada. Iba't iba, iba't iba. Pwede 'yon, pwede. Ayan, kasi marami ding nanonood sa atin na ano, ah, nasa ibang bansa, yun. Tapos yun, para na makumpara lang natin, 'di ba? O matignan natin kung anong pagkakaiba ng kunyari U S A sa Canada, at least meron tayong ano, basehan. Pero syempre, mainly na pag-uusapan doon yung buhay sa Canada, 'di ba? Pero pwede rin yung mga iba nasa ibang bansa, yun. Ah, ano pa ba? Hmm, yun po. Saka na lang uli. <laughs> Kwentuhan uli tayo, yun. Pero grabe, grabe ang ginawa sa akin. Grabe ang ginawa sa akin ngayon. Nasaktan ako, nasaktan, napangiwi, <laughs> napaluha. Napaluha ako sa ginawa nila. <laughs> Pero okay na okay kasi, alam mo yun, yung pagkatapos, pagkatapos grabe yung pakiramdam ko. Kaya sabi ko, thank you, thank you dun sa ano, gumawa nun. <laughs> Thank you. Sabi niya, oh, sabi niya, salamat din. At least you feel better na, sabi niya. Yun. Grabe yung pagkadkad. Oh, talagang kinakadkad talaga. Yun, hindi kasi nakukuha daw lahat lagi sa toothbrush tsaka sa dental floss, di ba? Yun. Kaya nga may dentista, may dental clinic, yun. Maraming maraming salamat, Lakewood Dental, ayan. Shout out sa inyo. Tsaka dumating na pala yung mga t-shirt natin. Yung ipip, papakita ko sa next vlog. Yung ipapapremyo natin sa Spot Pinoy dumating na. Yun, maraming maraming salamat, Nurse Bay. Yan, Nurse Bay Custom Gear. Eto yon. Baka mali ako eh. <laughs> Eto yon, Nurse Bay, yun. Maraming maraming salamat. Mega shoutout, super shoutout sa Nurse Bay. Ayan, kung gusto nyo magpa-print, yan. Nagpiprint din yan sa mug. Kahit saan na, kahit saan pwedeng i-print yung mga gusto nyo ipa-print, message nyo lang si Nurse Bay. Yan, ito yung ano niya, kanyang Facebook page. Dito sa Regina yan, nasa Regina. Tapos, pwede rin niya mag-ship. Pwede siya mag-ship sa within Canada, alam ko, yan. Pero syempre, iba na ang presyo no kasi may shipping fee. Excuse me. Yun. Basta dito, within Regina, maganda. Pipick upin nyo lang, yun. Tapos, uh, lalo na pag uh, malapit kayo dito sa mga small town, pwede kayo pumunta sa Regina, ganun. Kung magpapagawa kayo, kaya niyang gumawa ng maramihan, yun. Nurse Bay, yan, ah, Nurse Bay, yan. Diyan kayo magpa-print, yan. Maraming maraming salamat sa laging panonood. Ingat po kayo. Yun, shout out Sarah, Kuya Julian and Noah. Yun, shout out sa inyo lahat. Maraming maraming salamat. Alam nyo na yun.
<laughs> At maraming salamat sa mga bumati sa akin ng birthday. Happy birthday. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo. Binasa ko lahat yon. Tumaba yung puso ko. Ayan, tumaba. Maraming maraming salamat talaga. Maraming maraming salamat. At marami rin palang nakakaalala sa akin. Ayan. At bumabati ng happy birthday. Ayan. Pag wala kayong ginagawa, message kayo. Pag wala akong pasok, kwentuhan tayo sa bahay. Yun, yun lang. Maraming maraming salamat ulit sa laging panonood at good vibes lang. Peace sa inyong lahat at ingat. Bye. Dylan, bye.
Bye.
Oh, di ba? Ngayon lang nakahawak yan. <laughs> Nanonood ng T V yan kanina doon sa ano, sa clinic yun. Salamat. Ingat po kayo. Bye.